Kunting reaction lang doon sa mga nangyayari naman. Topic lang natin itong si Robin Padilla na nagsasabi patungkol nga doon sa ginawa ni Guanzon. Sinasabi niya na wala daw mga banyagang pwede magpalayas at sumita sa ating kababayan. Ito yung uh, laban ni Robin Padilla ngayon. Pero teka, anong ginagawa mo? Pinapalayas tayo ng China sa ating teritoryo pero mas kinakampihan ninyo ang China. Ano to? Gaguhan? Sira, kasiraan? Kasirauluan? O, eh kung talagang matapang si Robin Padilla, mga kababayan, samahan niya yung ating mga P C G at Philippine Navy para bantayan yung ating kasarinlan. Di ba? Hindi upang kampihan yung mga nagkakamali nating kababayan. Ang mali ay mali. At tatandaan din natin na Pilipina po yung babae na asawa po ng banyaga. Ha, hindi po makatwiran yung pagmumura, hindi makatwiran yung pagbabantay, yung pang-aalipusta, hindi porket naka-Gucci, walang Gucci, walang Rolex, walang karapatan ng ating kababayan na pumasok sa mga mall na pampublikong lugar. Huwag naman. Eh sana yun ang ayusin ni Robin Padilla na puro forma. Eh, magngilay-ngilay ka, Brad. Ha? Kaya sabi ko sa inyo, Bad Boy three, i-boycott na yan. Maraming maraming salamat.